Itong liit ng space na to, ilang workout na yung kaya mong gawin. Magandang araw po, Police CRP, Gym Depot. So, i-feature natin tong sarili natin design na gym equipment. So, itong equipment na to kasi is ginawa natin para kay Sir Rusty Boy Makaraig ng El Nido, Palawan. So, ito, nakita niya to sa ano eh, sa gym natin dito sa May Cavite City. Tapos ito kasi yung mga class ng design na to, ito yung mga pagtutuunan natin ng pansin ngayong year 2025. So itong equipment na to, although hindi siya unique, isa-isa, pero dahil pinagsama natin siya, naging unique siya. Pero itong unang ide-demo natin ito yung tinatawag ko na deadlift machine. So itong deadlift machine na to, dinesign ko to para sa mga pwesto na nasa second floor, third floor, or may tiles yung flooring nila tapos wala silang matting. Pero mind you, itong deadlift machine natin na to, hindi talaga to para palitan yung exercise sa deadlift kasi mas maganda pa rin naman yung deadlift na exercise. Pero ito, ginaya natin siya in such a way na mamimimic or magagaya niya kung paano ginagawa yung isang traditional deadlift katulad nito. So makikita nyo, parehong-pareho ng workout ng isang deadlift yung kanyang gawa. Tapos ang maganda nito kasi, just in case, sabi ko nga, nasa second floor ka, just in case na ang mabibigat yung binubuhat mo, hindi siya sasayad sa ano, sa sahig. So ito, meron tayong spring. So ito, every time na babaksak natin, hindi siya tumatama sa sahig. So yun yung kagandahan nito. Ito, sariling design natin to. Wala ka pang makikita sa ibang mga equipment fabricator nito. Ito, ginawa natin to para, sabi ko nga, mas maging kapaki-pakinabang yung mga machine, at the same time yung space. Kasi aside from doing the deadlift, pwede rin to ng rowing. Barbell row. Kagaya nung laging basehan ko sa barbell row, yung wrist mo, kahit mabigat, diretso pa rin. Hindi siya bumabaluktot. So, pwede rin siyang shrug para sa shoulder. Pwede rin ng one leg lunge.
So marami kang magagawa na exercise sa machine na to. Pero just imagine, tong liit ng space na to, ilang workout na yung kaya mong gawin. Tapos isunod natin tong assisted squat with standing calf. So ito, familiar naman kayo doon sa workout na magagawa nito. So again, pwede ka rin ulit mag row, pwede ka mag-shoulder, pwede ka mag-shrug, squat, at standing calf. So nakita nyo tong space, nakakain ng dalawa na to, napakadami ng workout yung kayang gawin. Kahit sabay-sabay sila, pa pwede. Tapos yung space. Tapos, ito yung unahan nito. Yung unahan nito is adjustable crossover. So, naka-plastic lang tayo, no? Kasi di-deliver na natin to kay Sir Rusty Boy. So, ito adjustable crossover. Pwede ito ibaba. Taas, baba. So, again, pwede ka mag-crossover or single nito. Pwede ka nagta-tricep, ibaba mo, nagba-bicep. So, ito, pwede itong machine na to na isang side lang ang gumagamit or ginagamit. So, di ka na maubusan ng workout dito. So, ganoon din dito. Again, pwede sumasabay yung nagta-tricep or nagba-bicep. Kasi, kung makita niyo yung video natin para kay Sir Rusty Boy, meron siyang hiwalay na order na crossover. Ang maganda kasi, sa isang gym, meron kang mahigit sa dalawang crossover. Kasi, kung isang crossover lang, so kung may gumagamit ng isang side ng crossover, yung gusto gumamit ng buong side, pipila. Kaya makikita nyo, nag-aagawan yung mga tao sa paggamit ng crossover. Kasi, pag may gumamit ng isa, hindi mo na magamit. Ay, ang dami mo pa namang dami mo pa namang exercise na magagawa. So, bilangin natin ha. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na sides yan na pwede gamitin ng apat na tao. Tapos, yung apat na tao na to, iba-iba exercise ang magagawa nito. Kagaya nito, over 50 exercises ang kaya mong gawin. Dito sa side na to, over 50 exercises ang magagawa mo sa kabilang side. Doon, 5, 6, 5, 6 na exercise. So ito yung sinasabi ko na dito tayo magko-concentrate ngayong year 2025 sa mga ganito klase mga machines. Wala nito yung mga imported gym equipment, wala nito yung ibang mga local fabricator. Ito is bunga to ng malikot na pag-iisip at Make sure natin na mapapakinabangan kasi just imagine, no? Halos isang di pa lang mahigit, isang di pa lang mahigit. Tapos ito, 4 feet ang lapad. Pero apat na tao ang makakagamit sabay-sabay. Pero yung apat na tao na yon, over 50 exercises ang kayang gawin. Plus, wait, there's more. So nakita niyo itong J-hook natin. Itong J-hook na to, pwede adjust taas baba kasi pwede ka rin mag-squat or mag-rack exercise kagaya ng bench press, flat, incline, decline. So nakita nyo gaano ka-versatile itong equipment na to. So marami pa ho tayong variation nito. Hindi po ito natigil dito, marami po itong mukha. Sa matter of fact, doon sa branch natin ng Gym Republic, Tarlac City, halos puro ganito yung mga machine kasi kahit na 800 square meters yung gym natin sa Tarlac, kahit na napakalaki ng space, sinusulit natin kasi alam natin na pagdating ng mga oras na delinkwente, kagaya ng alas 5 hanggang alas 8, napakadaming tao pumupunta sa gym. At ayaw na ayaw natin na yung mga nag-gym sa atin napila. So, para hindi pumipila yung mga kliyente nyo sa gym nyo, eto, yung nababagay na mga machine sa inyo. Just imagine, yung sa Tarlac natin, lima na equipment na ganito, isang haba. So lumalabas siya, limang crossover na meron ka. Kung may gumagamit na isang side, kaya-kaya pa rin gumamit ng iba doon sa kabila. So hindi pipilan. Alam nyo naman, itong single side machine na to, ang dami-daming workout na magagawa niya. Kung puno na yung gym mo at marami nang ginagawa yung mga nag-workout, sigurado ako hindi sila mauubusan ng workout na kayang gawin sa iisang machine na to. So yung program mo sa legs, yung program mo sa abs, sa back, sa chest, sa tricep, sa lahat, kayang gawin ng single side na machine na to. So saan ka pa? So yun yung sinasabi ko na na ngayong 2025, ito yung ini-envision ni Gym Depot na mga gagawin. Puro mga equipment natin, makikita nyo, start tayo ng paggawa nito. Kasi ngayon, hindi lang tayo gagaya doon sa mga ibang mga uso ngayon. Tayo na ngayon ang gagawa na sarili nating uso. Yung uso na gagawin natin naman ngayon, is hindi lang basta-basta uso. Itong uso na to is kapaki-pakinabang. Kasi kagaya na sabi ko, halos lahat ng gym, iisa ang problema. Pagka marami ng tao, wala na magamit yung mga tao. So ito ngayon yung mga equipment na papauso natin dito sa Gym Depot. Ako po si RP ng Gym Depot, maraming salamat po.